Ngayong araw na to mga sir, i-explain ko sa inyo kung bakit hindi ka dapat mag-mix and match ng rims at hubs. Yung mixing and matching na tinutukoy ko mga sir is yung ginagawa ng mga maraming riders ngayon o mga cyclist ngayon sa Pilipinas. So yung ginagawa nila na paggamit ng rims at hubs na hindi equal yung holes. So for example, marami sa inyo nagtatanong sa akin kung pwedeng gumamit ng thirty-six hole na rim sa isang thirty-two hole na hub or thirty-two holes na rim sa isang twenty-eight hole na hub. Una sa lahat mga sir, gusto ko lang liwanagin na yung mga bagay na sasabihin ko ngayon dito is opinion ko lang. And syempre, kagaya rin ng lagi ko sinasabi, your bike, your rules. Kung yun talaga yung upgrade o setup na gusto mo i-run, walang pwedeng pumigil sa'yo doon. Ang reason mga sir kung bakit hindi tayo dapat gumagamit ng hindi equal na hub at rims ay dahil nawawalan ng point yung tinatawag natin na upgrade. Ang upgrade mga sir is yung pagsuswitch natin sa isang better build quality, sa case natin, yung wheelset. Tandaan natin mga sir na bawat holes na walang nakalagay na spoke sa isang rim ay isang weak spot. And syempre mga sir, hindi to kayang solusyonan ng lacing. Sa isang thirty-six hole na rims at thirty-two hole na hub na combination, meron kang apat na butas na walang nakalagay na spoke. Meaning na yung mga adjacent na spokes dun sa butas na yon is kailangan mong higpitan para mag-compensate dun sa kawalan or kakulangan ng spoke sa wheels mo. Tandaan natin mga sir, ng mga wheelset ay binibuild sa isang specific na tension para maging matibay. So, kung magiging under ka dun sa spoke tension na yon or magiging over ka, mapuputulan ka ng spoke. Kung magiging under ka ng tension, magiging sobrang lambot nung spokes mo na kapag nalubak ka, may chance na mabale yung spoke mo. Kung sobrang tigas naman nung tension nung spokes mo, kapag nalubak ka dahil walang flex, pwedeng mabale yung spokes mo. Ano nga ba yung disadvantages ng ganitong setup? So una sa lahat mga sir, hindi kayang i-maintain yung trueness o yung pagka-align ng isang wheels na merong apat na weak spot. And pangalawa, mabilis maoblong yung gulong mo since meron kang apat na weak points. Sa ganitong klaseng setup mga sir, instead na makapag-create tayo o magkaroon tayo ng isang strong na wheelset, nag-create tayo ng isang weak na wheelset. So technically mga sir, nasasayang yung mga pera na pinag-ipunan natin para sa isang mas magandang wheelset sa ganitong klaseng setup.